Ang pakikipag-ugnayan sa mga tao ay isang kritikal na aspeto ng buhay natin at karamihan sa atin ay naghahangad na magkaroon ng mga pagkakaibigan at mga social circles na maaasahan natin. Ngunit minsan, naitanong mo na ba bakit kung sino pa ang mga toxic na tao, yun pa ang maraming mga kaibigan? Samantalang ikaw, pakiramdam mo ay kulang na kulang sa parte na yon. Ito ay isang nakakalitong kababalaghan kung saan napapaisip tayo at nagtataka kung bakit popular ang mga taong mahilig magdala ng negativity at drama sa buhay ng ibang tao. Ngunit ang katotohanan ay ang kasikatan ay hindi palaging katumbas ng mga tunay na koneksyon. Sa pamamagitan ng pag-unawa kung bakit at paano sila nakakaakit ng mga social circles, mapoprotektahan mo ang iyong sarili at malinang ang mas malusog na pagkakaibigan. Kaya ito ang mga dahilan kung bakit mas maraming kaibigan ang mga toxic na tao kaysa sayo. Number 1. Social camouflage. Ang mga toxic na individual ay kadalasang bihasa sa pagsama sa iba't ibang mga pangkat ng lipunan at pagpapakita ng kanilang sarili sa paraang nakakaakit ng ibang tao. Maaring meron silang mahusay na mga kasanayan sa panlipunan, karisma, o kakayahang iakma ang kanilang pag-uugali upang umangkop sa iba't ibang sitwasyon. Ang social camouflage na ito ay nagpapahintulot sa kanila na lumikha ng impresyon ng pagkakaroon ng malawak na network ng mga kaibigan. Nakikisali sila sa mga mababaw na interaksyon na nakatuon sa mga small talks, pambobola, o pakikisali sa mga aktibidad na nangangailangan ng kaunting emotional investment. Ang mga relasyong ito ay madalas na walang tunay na koneksyon dahil ang mga toxic na individual ay mas inuuna ang kanilang sariling mga agenda at mga interes kaysa sa pagbuo ng mga tunay na relasyon. Ang kanilang taglay na kasikatan ay isang ilusyon na itinatago ang kawalan ng malalim at makabuluhang mga relasyon. Number 2. Impluwensya. Ang mga toxic na tao ay kadalasang nagtataglay ng isang tiyak na antas ng kapangyarihan o impluwensya na umaakit sa mga sabik na makinabang mula sa samahan. Ang kapangyarihang ito ay maaaring nagmumula sa iba't ibang bagay tulad ng katayuan sa lipunan, kayamanan, o propesyonal na koneksyon. Maaaring handang kalimutan ng mga tao ang toxic na pag-uugali ng mga individual na ito dahil naniniwala sila na ang pakikipagkaibigan sa kanila ay maaaring magdala ng personal na pakinabang. Access man ito sa mga eksklusibong social circles, mga pagkakataon sa kanilang career, o pagpapatunay mula sa pagkakaugnay sa isang taong may impluwensya. Lumilikha ito ng ilusyon ng kasikatan dahil ang tingin ng iba, ang toxic na tao ay isang taong may mas maraming kaibigan kaysa sa katotohanan.
Number 3. Mga taktika sa manipulasyon. Ang isa pang dahilan kung bakit ang mga toxic na tao ay nagtitipon ng mga kaibigan ay ang kanilang kakayahang manipulahin ang iba upang mapanatili ang kanilang mga relasyon. Gumagamit sila ng isang hanay ng mga taktika, kabilang na ang pag-guilt tripping, emosyonal na blackmail, gaslighting, at labis na pambobola para panatilihing nakikipag-ugnayan ng iba habang iniiwasan ang pananagutan para sa kanilang toxic na pag-uugali. Ang mga tao ay madalas na natatakot na harapin ang mga naturang individual tungkol sa kanilang mga aksyon dahil sa mga potensyal na negatibong epekto tulad ng paghihiganti, pagtataboy o pagkasira ng kanilang sariling reputasyon. Ang takot na ito ay lumilikha ng ilusyon ng hindi natitinag na pagkakaibigan habang patuloy silang nakikisama sa mga toxic na tao sa kabila ng mga pinsalang dinudulot nito. Ang mga taktika sa pagmamanipula ng toxic na tao ay maaaring pilitin ng iba na manatili sa kanilang circle na nagbibigay ng impresyon na sila ay popular at tapat. Number 4. Pagpapatibay mula sa mga individual na magkatulad. Ang mga toxic na tao ay kadalasang pinapalibutan ng kanilang mga sarili ng mga tao na nagpapakita ng kanilang mga toxic na katangian. Ang dynamic na grupong ito ay maaaring lumikha ng ilusyon ng pagkakaroon ng higit pang mga kaibigan, kahit na ang mga individual na ito ay nagsisilbi lamang bilang isang sistema ng pagpapalakas para sa mga nakakapinsalang aksyon ng toxic na tao. Sila ay nagpapatunay, naghihikayat, at nakikilahok sa mga toxic na pag-uugali. At habang ang toxic na tao ay maaaring makakuha ng pansamantalang pagpapatunay, ang mga koneksyon na ito ay hindi malusog at hindi tumatagal. Kulang sila sa lalim, emosyonal na suporta, at pagiging tunay na nakikita lang sa mga tunay na pagkakaibigan. Number 5. Kakulangan ng pag-unawa. Hindi lahat ay may kakayahang kilalanin ang mga toxic na katangian sa iba. Ang kawalan ng pag-unawa at kamalayan na ito ay ang dahilan sa ilusyon ng mga sikat na pagkakaibigan. Dahil minsan ang mga tao ay hindi namamalayang nakahanay pala ang kanilang sarili sa mga toxic na individual nang hindi napagtatanto ang negatibong epekto sa kanilang kapakanan. Ang ilan ay labis na nagtitiwala, palaging nagbibigay ng benefit of the doubt. Nabigo silang makilala ang mga red flags at hindi nauunawaan ang mga kahihinatnan ng toxic na pag-uugali. Dahil dito, nagkakaroon sila ng mga relasyon sa mga naturang individual nang hindi lubos na nauunawaan ang potensyal na pinsala na maaari nilang kasangkutan. Maaaring naniniwala sila na ang mga taong ito ay hindi nakakapinsala o talagang hindi lang talaga nila naiintindihan ang kanilang pag-uugali.
At number 6, projection ng social media. Sa digital age ngayon, ang mga social media platforms ay may malaking papel sa paghubog ng ating perception sa iba. Sinasamantala ito ng mga toxic na individual sa pamamagitan ng maingat na pag-curate ng kanilang presensya sa online upang maipakita ang isang makulay na social na puno ng maraming kaibigan at kapanapanabik ng mga karanasan. Sa maingat na piniling mga post, filtered na mga larawan at nakakaingganyong mga captions, lumilikha sila ng imahe ng kasikatan at kaligayahan. Nagpapakita sila ng mga social na pagtitipon, mga pakikipagsapalaran sa kanilang mga adventures o isang kaakit-akit na pamumuhay. Gayunpaman, sa likod ng magagandang post na ito ay namamalagi ang katotohanan ng mga mababaw na relasyon at kakulangan ng tunay na pagkakaibigan. Ang kasikatan sa online ng taong toxic ay umaasa sa ilusyong nilikha nila na nagpapalabo sa pagitan ng realidad at online. Sa huli, ang mga toxic na tao ay maaaring mukhang maraming kaibigan, ngunit ang kanilang mga relasyon ay madalas na binuo sa isang mahinang pundasyon ng pagmamanipula at kontrol. Ang tunay na kasikatan ay nakasalalay sa pagiging tunay, mabait at mahabagin. Kaya tumuon sa paglikha ng isang positibong kapaligiran para sa iyong sarili at pag-aalaga ng mga pagkakaibigan na nagdudulot ng kagalakan, suporta at paglago sa iyong buhay. Sa pamamagitan ng pagbibigay prioridad sa iyong sariling kapakanan at pagpapaligid sa iyong sarili ng mga tunay na mapagmahal na mga individual, makikita mo ang tunay na katuparan sa iyong mga relasyon. Iwanan ang ilusyon ng kasikatan at yakapin ang kagandahan ng mga tunay na koneksyon. Nga pala, alam mo ba na napakahalaga ng pagkakaroon ng katahimikan? Panoorin mo dito kung bakit.